Okay, good guys, no? So may bagyo ngayon, no? So pero tuloy pa rin yung service namin guys, no? So may parating na bagyo, signal number five daw sa amin dito. So ngayon, uh, share ko lang guys, no? Bigyan natin ng encouragement yung mga nagsimula pa lang mag-technician, no? So five years ago, nag-aral ako ng uh, rep and aircon, no? Uh, six months sa uh, TESDA, no? Then nung natuto tayo mag, uh, nung magkatapos tayo, doon na nagsimula yung pagre-repair natin ng mga electric pan, manual washing, uh, rice cooker, no? So dumating ang time guys na yung isang manual washing, nagpalit lang ako guys ng gearbox, halos dalawang araw ko pa natapos, no? So nung nagsimula ako, kasi nga hindi pa natin kabisado talaga. Nagpalit ako ng gearbox, manual washing yon, isang araw bago, ah, dalawang araw bago ko natapos kasi binalikan ko pa, no? So pupunta ako guys, nag-home service ako, motor yung gamit ko, no, yung Mio. So dadala ko lahat yung mga materials ko, yung tools ko. May mga ladder, may mga pangsahod ng aircon, no? So talagang mag-isa lang ako guys na lumalakad, no? So walang hiya-hiya guys, pumapasok ako sa mga subdivision. Kinain ko yung hiya ko, no? Kasi ang focus ko lang kumita ng uh, kahit at least five hundred a day noong time na nag-start ako, no? So after one year guys na nagsulo ako, nag-hire ako ng isang helper, no, para turuan. Then nung natuto yung isang helper natin, nag-hire ulit ako ng another helper. So nung natuto na silang dalawa, ang ginawa ko, pinakawalan ko na sila, no? So nung pinakawalan ko sila guys, uh, nag-hire ulit ako ng isang helper para ma-ititrain ko sila. So yun yung sinasabi na multiply yourself to others, no? Paramihin mo yung sarili mo gamit yung iba, no? So nung nagkaroon ako ng tatlong helper guys, unti-unti na ako bumili ng uh, nagkaroon ng ano ako, umutang ako ng isang sasakyan para may gamitin sila. Kasi nga guys, dito sa amin, medyo masilan. Pag nakamotor ka, halos hindi ka papasukin sa mga subdivision. Kailangan nakakotse or nakasakyan ka, no? So yun. So pagkatapos nun guys, uh, nag-hire ako unti-unti, no? Habang may isang team ako na pinakawalan, nag-hire ulit ako ng another helper para i-train, no? So tinitrain ko ng tinitrain ko hanggang dumating na po yung time na uh, dalawang team na yung pinakawalan ko guys, no? So bali tatlong team na kami nagsiservice, no? Kapag nag-business tayo ng ganito, mga technician, dapat alam talaga natin yung ginagawa natin, no? So yan. So tulad ngayon guys, ang tatlong team na kami, no? Five years time, three team, tatlong team na kami. Tapos yung gamit namin is tatlong sasakyan na rin, no? So medyo hindi na kami masyadong nalumural pag pumapasok kami sa subdivision. Kasi guys, dati pag pumapasok ako sa mga subdivision, may dadala akong nitro. Hindi ako pinapapasok ng ano, ng guard subdivision na da, daming dala, nakamotor, daming dala. Kaya ginagawa ko, lalakarin ko lang, pasan-pasanin ko yung nitro hanggang makarating ako doon sa pupuntahan ko, no? So Kinain ko talaga guys yung aking uh, pride, no, yung hiya, no, sa pagsiservice, no, nung nag-start ako, no. Para ang focus ko lang talaga kumita, no. Wala akong pakialam kung anong sabihin ng tao, basta ang sa akin ay mayroon akong iuwi para mayroon kaming panggastos, no. So yun. So encouragement lang ito sa mga nagsisimula pa lang, no. Kahit freelance ka, walang ano yan, walang uh, walang dahilan, no, na para hindi ka umangat, no. So hindi naman small time guys yung pagti-technician, no. Basta ma-manage mo lang ng maayos, no. Hindi naman uh, ma- uh, maliitan ng kita ng technician talaga. Kahit pa kami nga guys, nag-home service kami, gumagawa kami ng mga microwave oven, naka sasakyan naman yung gamit namin, no. So gumagawa tayo ng manual washing, sasakyan naman ang gamit natin, no. So ngayon medyo uh, ano na tayo, no, dahil ang pinapasahuran natin ng mga technician every month, umaabot na tang one hundred fifty thousand, no? Every month yung pasahod natin. So ganito lang ginagawa natin, repair, repair. Kaya yun nga, encourage ko lang doon sa mga bago, uh, aralin nyo lang nang aralin nyo yung ginagawa nyo. Focus lang kayo, seryosohin nyo yung ginagawa nyo. At the same time, kailangan mayroon kayong uh, Facebook, no, na lahat ng ginagawa nyo guys, ipopost nyo doon para makita ng ibang tao, ibang customer na gumagawa talaga kayo. Yun po yung technique. Dapat mayroon kayong Facebook na nakikita ko ano nga ginagawa nyo, no? So yun po ang isa sa mga technique para lang mapansin ka at maraming magpapagawa sa iyo. So yun, no? So share ko lang yun dun sa mga baguhan nating mga technician na gustong matuto mag-repair ng washing machine, okay? Or other appliances. Okay, thank you.